Welcome to Gracia Tapsihan.
Welcome to Gracias Tapsihan! Babalikan o hindi na babalikan?
Hi guys! Nandito po tayo sa Gracia Silog, Gracia Tapsihan. Tara, pasok tayo. Yan, kita ko yung pork chow pan. Pasok.
Welcome to Gracias Tapsihan.
Cutie dogs.
Ah, nawala na si ano sa social media.
Hi!
Ayan.
Si ano?
So ngayon, nandito ang kanilang mga menu. Tapsi, pork silog, chick chicken silog, sisig silog, hot silog, chicharon bulaklak silog, Shanghai silog, quarter leg, and many, many, many.
Popo girl. Ah, Hmm. Napagod na sa
At pasabog ang Gracia Silog dahil naka A C. <laughs> Hindi kayo ma- mainit dito dahil sobrang lamig at very comfortable ang ating mga customer.
Hello po. Suwag ka.
Ano order nyo?
Yun na nga sa akin, chow pan.
Welcome to Gracia Tapsihan.
Welcome to Gracias Tapsihan! At bakit nga ba napili natin kumain dito, guys?
Ayan.
Kasi nung nakaraan, nakadayo na din kami dito ni Ivan. Sulit na sulit na sulit ang chow pan nila dito. Kasi I love chow pan. Parang hate ko ng <laughs> ayun.
Baka bawal tayo mag-hit sa, sa mga Chinese.
Ay, ay, ibig sabihin niya is para siyang kagaya ng chow right?
Tut.
<laughs> Hindi, pa ano, kahawig lang din.
Uh, tut na lang natin yun. At bakit nga ba napili nyo na ang background natin ay kabayo? Best.
Dahil nagsisimbolize ang kabayo bilang <laughs> Sorry. Dahil <laughs> kaya po napili nila na, na, kaya po ano, ano pa? <laughs>
Background.
Ah, kaya ang background kasi po eh kamukha po siya nung ma- pinakamalapit sa amin sa table.
Ayan.
<laughs> Diba? Mas kawangis.
Ayan.
Charis.
Sumisimbolo pa, sumisimbolo pala kay Noriel.
Ayaw mo.
Guys, fun fact about Gracia Silog ay dito po ako nag wow.
Ayan, may panpak siya.
Dito po ako nag-work dati.
Anong panpak?
Nag-work na ako dito dati.
Kumain na po kayo dito kasi
Yes.
Ah!
unlimited chili oil.
Yeah, may chili oil sila.
Yes, guys.
And promise, masarap yung suka nila. Try nyo.
At mamaya,
Very friendly po ang ano po dito. Titinda pa. Iba, pwede po iuwi yung chili oil. Charis.
<laughs>
Pwede daw yung chili oil. Charot lang.
at mamaya po ay tayo ay mag-A S M R.
Yes, mag-a-honest review tayo.
Food review po tayo mamaya.
Kaya ate, sarapan mo yan. <laughs>
Kaya naman, or umorder na kayo sa Gracias Tapsihan!
Gracias. Top.
So ngayon po, nakikita niyo po kung paano niya niluluto yung chow pan.
At na yan. Oh.
Water, water po muna tayo, guys. Water, water. Let's drink. Mamaya, alak na.
Ay, pas muna yun ah.
Pass pala muna tayo. Pass. Yes, serving na po ni ate. Thank you po ate sa serving. Yeah. Tayong pork silog, chicken silog, meron tayong top silog, at bulaklak silog.
At kakain na po tayo ng Gracias Tapsihan.
May free sabaw sila and masarap din. Hmm. Ano masasabi mo?
Eto, chili oil. Ah, okay, for, uh, taste test na po natin.
Taste test.
First bite?
First bite, our first bite. Mm.
Gusto ko yung pagupong.
Perfect, ang sarap. Lasang tapsi.
Oh, nga mo nga.
Pero chow pan yung rice. Hindi siya plain.
Punta na ako konti.
Sabi sa inyo, highly recommended ko rin to. Wow.
Ah, I think ten over ten.
Hmm.
ten over ten siya.
ten over ten kay Barbie. How about you, Noriel?
ten point five over ten.
Oh. With point five. Christ, parang one point five.
Parang grade mo lang.
Parang one point five ko. <laughs>
<laughs>
Ikaw, kamusta ang iyong chicharon chow pan, right?
Hindi ko natitikman.
Ha? Lasa mo naman.
Hindi ko pa natitikman.
Ah, hindi pa. Titikman, natatrapahin. Charot. Ah? First bite, oh. Crunchy.
Oh, perfect. Ang sabaw nila.
Crunchy. Wow. Narinig niyo naman guys, di ba? Crunchy daw. And last,
Ang sabaw, parang tanggal ang hangover.
Ang ating pork, ang, <laughs> ang ating pork silog.
ay, meron ka pa lang. May microphone ka pala. So, ako nang titikim.
First bite.
Mm-hmm.
Crunchy talaga siya.
Hmm, sarap. And then, dahil idol namin sila Pokerat at Queen Dora.
Ah, magugulat po kayo.
Ayan.
Ay, ano po to? Anli Chowpan, M.
Hmm. Joke lang guys, baka maniwala. Hindi po sa ano chow pan.
Baka sa inyo po bigla to. Baka bigla po kayo dumagsa dito. M M lang yun ha. Mga pokerat.
Pero masarap talaga siya. Hindi, yun ang hindi eme. Ano, kamusta ilang ano mo dyan?
Um, syempre, of course, nung tapsi, tapsilog with chow pan nila is very, ano, accommodating. Um, Miss Catering. <laughs>
Ano, babalikan o hindi na babalikan?
For me, babalikan.
For you best.
Kung si ex hindi na, pero ito, babalikan.
Kaya po.
Ah.
Back to back to back.
Ay, parang title lang.
Broknoy.
Ang title mo.
Babalik at babalik. Ah.
Para sa akin, ten out of ten talaga siya, guys. Kaya naman, puntahan nyo na ang Gracias Tapsihan.
Oo.
Dito lang po yan sa along the highway ng Malainen. At, at mabusog kayo sa mga pagkain nila.
Bago. Truth.
Diba?
Amen. Ani sabaw, ani chili, chili, chili garlic, ani toyo, ani ketchup, ani tubig,
Yan. Yes. Yan.
Self-service.
<laughs> ani toothpick. Kung marami kang tinga, ayan. Ani lahat.
At syempre, only kwentuhan lang kailangan yung mga bumili.
Yes!
Yes!
Correct ka dyan, nakaret.
<laughs> Kaya hanggang ito lang ating video. Ito ang Becky Goes!
There you
Lunch post, napakasarap na food trip.
So yan, again, open po ito, twenty-four hours. Sorry.
Ayan! Pinalipad!
Ano, jumping
Grasshopper.
Meron po silang jumping grasshopper dyan.
Get in the car right now.
Bye!
Love you all!
Here we go at Grasa Salog. Ayan, mga sa-
Ano ba mga may recommend yung mga pwedeng kainin?
Yes. Here we go at